Magandang hapon, magandang gabi po. Ito po si Ka Turing at rumaragasa po ang ulan at tayo po ay huminto muna at magpapatila lang po tayo ng ulan. Si Ka Turing po ang dakilang tagapaghatid ng tangke ng ilang araw at tayo po ay sasaklolohan ng ating anak. Yung kanyang rider ay ipapahiram niya pansamantala kay Ka Turing para makapagpahinga naman si Ka Turing ng ilang araw gawa nung ayan po ang disadvantage, no, sa mga baguhan. Hindi natin sa mga luma na, eh, alam ko sisiw na sisiw lang ito sa kanila, no? Pero ito ay para bigyan po kayo ng ideya kung ano po ang posibleng kakaharapin nating mga trials, sa pagsubok, no? Na yung mga bagay na yan, eh, kinakailangan na magawa natin ng agarang solusyon o disposisyon. Tayo naman ay sanay tayo sa mga ganyang klase ng sitwasyon, no? Dahil yung rider nga po natin na medyo nakakailang buwan na, eh, biglang nagpaalam ng karaka-raka. Ha? <coughs> Kahit naman na during the interview ay sabihin natin na <coughs> bigyan tayo ng palugit para sa paghahanap din ng kanyang kapalit. Kahit na ano pa ang ipinapakita natin kagandahang pakikisama, eh pagka talagang umiral yung kanilang eka nga, eh hanggang doon na lamang na kanilang kakitiran ng kanilang pag-unawa sa sitwasyon kung bakit hinihingi natin yung palugit, eh basta-basta na lamang, no? Eh, pero ganun pa man, gusto nating patunayan at ipakita na hindi pwedeng titigil ang operasyon ni Ka Turing. Sabi ko nga, ang lagi kong ipinagyayabang sa sarili ko, eh <clears throat> nakayanan natin yan na itayong mag-isa, ha? Nakayanan natin i-market mag-isa. At ito nga, kahit papaano si Ka Turing bilang isang hampas lupa lamang na tangkero, eh kahit papaano nakikilala sa larangan o sa industriya ng LPG. At marami pong mga kasamahan natin, lalo sa mga bago, na kahit papaano ay humihingi sa atin ng mga payo, no? Payong praktikal at bigyan sila ng ideya, no? Shout out kay Totik Yamson, kay Mr. Randy Disco. Shout out po sa inyo sa taga Tumauini dyan na lagi kong nakakalimutan na Lins LPG sa Tumauini, Isabela. <coughs> Magandang hapon po at magandang gabi sa inyo. Shout out po sa inyo.
Ganon din kay Ayel. Ayel po ang natatandaan kong pangalan niya, eh, no? Kay Ayel, kay Joseph De Vega, kay Toti Kiamson, kay Randy Dispo, at iba pang mga kasamahan natin sa industriya na humihingi po ng pag-shoutout, no? So, ayan nga po, tayo po ngayon ay solo flight. One man band tayo. Buti na lang at tumagapay si Mrs. at si Mrs. ang nagbabantay. Kasi nga, sa kabila ay yung hipag natin. No? Pero yan ay mga pangkaraniwan na mga sitwasyon. Kahit palakihan mo na yung sahod na yan, dahil alam mo, kinakailangan nating intindihin dahil talagang mabigat ito pong ganitong klase ng negosyo. Mabigat in a sense talagang physically, mabigat yung pong mga tangke na may laman. No? Lalo na pagka 22 kilogram. Ayan. <clears throat> Ngayon, yun ngang kapitbahay lang natin na tangkero, na tangkera, eh, parehong babae, no? Yun, nahirapan sila kasi pagka walang rider, eh paano nga naman nila i-deliver yan? Magtutulungan silang dalawa, parehong babae. Eh, hindi katulad natin na kahit papaano, pag tayo nakatutok dyan, worst come to worst, tayo po ay andyan. Kahit saan pa kalayo yan, hindi natin pwedeng tanggihan yan. No, sabi ko nga kay Mrs., abay, dugot pawis na at pinuhunanan ko dyan eh. Eh, hindi madaling maghanap ng customer. Tapos eh, tatanggihan lamang natin dahil wala yung rider. Hindi ho pwede yun. Kahit gaano kalayo yan, kung kaya nating deliveran, di-deliveran po natin. Ganyan po natin, ganyan kataas ang pagpapahalaga natin sa customer. No? Ganyan po kahalaga. Dahil tayo po ay naghahanap ng customer, hindi po tayo nagyayabang na marami na tayong customer. Kailangan natin at yan tayo nabubuhay sa mga customer. Kaya lagi natin na pakamamahalin, nirerespeto, habaan natin ang pasensya. Dahil alam mo naman ng mga customer, talagang kahit anong gawin mong paliwanag, anong gawin mong pag-iingat, anong gawin mong pag-alalay sa kanila, pagka medyo nagka-problema, babalikan kanila. O, di ba? Eh, ngayon, siyempre, ayaw nating mawala sila. Lahat ng panliligaw at lahat ng pagpapaliwanag ay gagawin po natin. Yan. Ngayon, ito po, nandito po tayo ngayon sa may Commonwealth. Kagagaling lang po natin sa isang shop natin para deliveran yung customer natin. Ngayon, may tumawag na naman. Eh, magdi-deliver po tayo dito sa may Novaliches. Hindi pa tayo dumarating sa shop natin sa may Fairview. Eh, kinakailangan yung diskarte, no? Huminto ka, gumilid ka. Pag narinig mong may nag-text, may tumawag, wag na wag na hindi mo babalikan ang tawag, wag na wag na hindi mo babasahin ang text.
Ayan, yan ang napaka-importante na wala sa mga rider, no? Na lagi nating inuukilkil sa kanila. Pagka narinig nyo ang tawag, hihinto kayo sa isang tabi sa ligtas na lugar at tingnan, sagutin, bumalik ng tawag at mag-reply. Dahil may mahalagang mensahe ang ating bossing. Posibleng ika nga ay may pasasabay na isang tangke na kapareho lamang ng isang ruta. O, di ba? O, eh, pero pag iba talaga, iba talaga ang pagmamalasakit ng nagmamay-ari. Ha? Ayan, ito, lumakas na po yung ulan. Mukhang isasakripisyo na ni Ka Turing ang kanyang kalusugan para suungin ang rumaragasa. Ha? Nandito po tayo sa may SNR. Ayan, oh. Tumigil lang po tayo. Salamat sa kalikasan. Ayan, ha. Ayan. Nandyan po tayo sa puno ng Indian Mango. Oo. Eh, pero challenging at nakakaramdam po ako ng ligaya dahil sabi ko nga, eh, ito po yung pinili natin na negosyo na kahit papaano hindi tayo nasisiro at kahit papaano may take home pa rin tayo, no? Oh. Eh, heto nga, at yung isang rider natin nagkasakit sa may Caloocan at mukhang babalik na bukas. Salamat naman. Yung isang rider natin, abay, nagpaalam bigla at umuwi. <clears throat> Eh, anong gagawin natin? Alangan namang nasa kanyang operasyon. Di ba? Oh, eh, anong gagawin ni Ka Turing? Eh, di siya, si Ka Turing yan. Si Ka Turing ang maghahatid ng tangke. Walang bossing-bossing dyan. Ha, mga katangke. Walang bossing-bossing. Ha? Eh, ito ang ating source ng bread and butter, ha, Mr. Pineda. At sa iba pa dyan na mga nagnanais na maging tangkero, baka mamaya, eh, tayo, nagka-gold-gold lang naman tayo dahil sa pangingibang bansa natin. Pero yan na hindi <clears throat> pagpapakita na tayo ay asal bossing. Ha? Kahit saan pa yan, kahit hampas lupa pa yan, pagsisilbihan po natin yan. Ganyan kadedikado si Ka Turing sa kanyang itinayong negosyo. Oh, ha? At tayo siyempre nagpapasalamat sa Poong Maykapal dahil kahit papaano nakikita natin ang konting pag-usad, ang pag-asenso, ang progreso ng ating itinatayong mga shop. Okay. Ngayon, eh, babalitaan ko pa rin kayo, no, sa aking itinatayong shop dito sa may Damong Maliit. Tapos na po, lumabas na po yung permit. Ang kailangan nga lamang po ay to, nilakad na ho kasi natin, bumitiw na tayo sa fixer natin. Eh, nilakad natin mag-isa. So, umabot ako ng almost a month bago po na-release yung business permit natin. Ito ngayon, at nandun po tayo ngayon sa <clears throat> business, no, Bureau of Fire para sa ating Fire Safety Inspection Certificate. Ako po, mabusisi na naman. <coughs> At hinanapan nga tayo ng locational clearance. So pending, nandun po sa barangay yung ating papel para sa pag-secure ng locational clearance sa pamamagitan ng pag-i-issue nila ng tinatawag nating barangay resolution. Naku po, may bagyo po yata, ha? Anyway, nag-text na po tayo sa ating customer na maantala tayo gawa nitong bagyo. Bagyo. Itong malakas na ulan. Ha? Oh, ayan, kaya kinakailangan lang ng tibay ng loob, tatag, at lagi tayong positibo, mga katangke. Inuulit ni Ka Turing sa mga baguhan, sa mga nagsisimula pa lamang, huwag tayong negatibo at huwag masisiraan ng loob. Pagkakukunti lang ang benta natin. Ganyan po talaga, ha? Up and down po ang sales natin. <clears throat> At huwag tayong maiinggit sa mga kolorum, sa mga illegal. Sino ang nasa katinuang pag-iisip na kung kailan nagpalisensya at kung kailan naging legal, nandun ang kanyang pagsisisi? Ay nako, anong klase, ha? Alam mo na kung anong pundasyon ng pinagmumulan at pinanggalingan nitong mga itong ganitong klase ng mga tao. Hindi naman tayo ipokrito, nakikita natin yung mga yan at mas mataas pa ang sales ng mga yan. Pero hindi tayo dapat mainggit, ha? Hindi dapat natin kainggitan yung mga, ha? Dapat ka bang mainggit sa mga kriminal? Dapat ka bang mainggit sa mga illegal? Sa mga nanloloko? Sa mga kalokohan? Anong klaseng tao yan, di ba? Hindi ka tao pagka ganyan naiinggit ka sa mga kalokohan. Okay, anyway, choice mo pa rin yan, option mo pa rin yan. Pasensya na. Dahil pagka ganyan pinag-uusapan, eh, hindi ho tayo magkakampi. Sukdulang magsara si Ka Turing, huwag ho tayong maiinggit sa mga illegal. Tayo naman, eh, nakakapuna rin sa kanila. Tayo naman, eh, nakikita natin yung proliferation ng mga yan o paglaganap ng mga yan. Pero, ha? Alam mo yan, alam mo ang isang tagumpay na nanggaling sa kalokohan, na nanggaling sa ilegalidad, eh, walang patutunguhan yan at hindi magtatagal yan. Di ba? Mga katangke, tandaan po ninyo yan. Anumang tagumpay, at kung tagumpay man na tinuturing mo yan, at anumang mga ari-arian ang nakamal mo dahil sa mga panloloko ng kapwa, sa mga illegal, eh hindi ho magtatagal yan at darating ang panahon, darating ang araw na yan ay gugupo rin yan, guguho din yan, okay? At anong moral ang iyong ihaharap at ipagyayabang sa iyong mga anak? Na anak, napagtapos kita dahil sa aking pagbabawas ng timbang. Na anak, napagtapos kita dahil sa panloloko ko. Anak, dahil sa ilegalidad, napagtapos kita. Eh, okay yun ang mga kaisipan ng mga ano yun, no? Pero mas mainam na anak, napagtapos kita dahil kahit sa hirap ng buhay, hindi natin Pinayagan na maging kabahagi tayo ng illegal. O ayan, o di ba? Mas, ika nga, eh, mas may laman, mas may sustansya at mas klaro ang moralidad mo diyan. Ayan, ha. Eh, binibigyan ko lamang kayo ng inspirasyon, mga mahal nating mga tangkero na alam kong talaga napanghihinaan kayo ng loob. Pero nandito si Ka Turing para magbigay sa iyo, mag-inspire sa inyo. Huwag kayong bibigay at patuloy nyo lamang po ang inyong pagmamarket. Hayaan nyo tignan nila yan na iyan ay panunulot. Pero yan pa rin ay tinatawag nating marketing. Ako nga, yung isang kaparesan ko dyan, eh, nakuha ng isa nating kasamang tangkero, but never na tayo ay sasamaan loob sa kanya dahil normal lamang po yan, no, na sabi nga natin, come and go ang customer natin. Lilipat yan. Lilipat-lipat yan sa ibang tangkero. Eh, normal yan. Ha? Normal yan. Huwag hong sasamaan loob natin para tayong mga bata, no? Eh, nakuha niya. Nakuha pa nga niya yung tangke ko eh. Pero sabi nga natin, alam mo, huwag nating ilagay sa yung buong maghapon natin sa pag-iisip ng mga nagawa ng kasamahan natin. Ay, masisira lang yan eh, di ba? Eh, hindi naman kanila yan. Nakuha nila, di. Anong gagawin natin, di ba? Oh. Eh, kaya binabalikan ko si customer, <coughs> babayaran nila. Dahil hindi ko naman kausap yung isang tangkero. Nakausap ko si customer. Oh, pero hindi ko hahayaan na yung sitwasyon na yan ay sisira ng ating diskarte. Ayan. Yan ang sinasabi natin, oh, mga kapatid, nagpapatila lang po tayo. Pasensya na. At medyo sinumpong na naman si Ka Turing, kaya hayan, ha? Oh, eh, sa awa ng Diyos, eh, maganda naman po ang takbo ng ating benta. Sa awa ng Diyos, wag naman po sana tayong tablan ng sakit. Amang Diyos, eh, hindi naman po tayo nagawa ng kamalian. Eh, hinihiling natin na anuhan mo pa rin ako, no? Gabayan mo pa rin ako, kasama ng aking mga kasamang tangkero na bumibiyahe po dyan at napakaraming sasakyan, eh, nakikipagpatintero, kanya, mga kasamang tangkero, lagi po nating isipin na may babalikan po tayo. Mag-iingat po tayo dahil maraming hindi nag-iingat sa daan. Ayan, ha? O, at huwag kakalimutan ang pag-iingat sa ating kalusugan. Okay? Magandang hapon at magandang gabi po. Shout out sa taga Tumauini, sa taga Rosario, Pangasinan. Ha? Taga Zambales, si Marionel Sebanes. Naku, pasensya na, Marionel, nakalimutan na yata kita. Oh. Hindi pa kita nakakalimutan, Marionel Sebanes. Oh, si Ma'am Grace dito sa may Rizal. Sa Laguna. Oh, yung isang babaeng tangkera, ewan ko na kung kumusta na siya. Abay, magparamdam naman kayo dyan. Okay, so magandang gabi po at mabuhay po tayong lahat. Malakas na po ang ulan.